Itong mga nakaraang araw, may dalawang bagyo ang dumaan sa Pilipinas. Si Egay at si Falcon.
At dahil sunod-sunod ang pag-ulan, walang trabaho. At doon nagresulta ang panunood ko sa mga nagka-camping. At sobra akong na-inspire sa ganda ng mga tent nila.
Kaya napaisip ako, kahit wala naman akong isip, what if kung magtayo tayo ng tent na gawa sa garbage bag? Di ba ang saya?
Magawa ko kaya ito o mapupunta lang ito sa wala?
So yun mga ka-birdie, at ayan na nga, kasama natin ngayon, Love Girl Kutak, Kois Ray, yan. O, siya yung makakasama natin. Wala pa si Kois Raisnel. Ito na yung mga garbage bag natin. So ito na din yung tape natin. So dito natin itatayo. Magdadamo pa tayo dito, maglilinis tayo ng kaunti o bagya para magawa natin yung tent natin na gawa sa garbage bag. Ito yung mismo magiging pundasyon niya. So dito natin itatayo. Mas mahirap i-explain eh mga ka-birdie, pero gagawa tayo ng sketch. Nagdadamo na nga kami. Sa sobrang late dito, baka mamaya magkabugbugan na kami sa sikip. Tatanggalin namin yung dumi dito. Dito tayo magbo-bonfire mamaya.
At dahil late na kami nagumpisa mga ka-birdie, naabutan na kami ng init.
So ayan lang. Nandito lang tayo, ano? Nasisinaga na nga tayo ng araw. Medyo mainit na. So na-late na tayo dito dahil hinihintay natin yung ibang mga kasama natin. Pero okay lang. Expected na natin na minsan mahirap yung mga content natin. Kaya tara. So abangan nyo sa mga susunod, baka gumawa tayo ng talagang outdoor naman.
At pagkatapos ko naman magdamo mga ka-birdies, tinuloy ko naman na walisan yung pagpapatungan ng tent natin.
Tin.
Siyempre, ginuwit ko na din kung ano yung magiging itsura ng gagawin natin na tent na gawa sa garbage bag.
Ito na. May sketch na tayo. So ganito yung magiging itsura ng tent natin. Parang bundok lang eh. Nagpapahinga yung kasama natin. Katatapos lang namin magdamo. In-sketch ko na mga ka-birdie. So may sketch pa talaga. Kala mo talaga totoo. <laughs> So yan, taga-video natin. Love Girl Kutak. Yan o, nire-request nyo. Nandito na siya ngayon. Nahiya ka bata?
Yeah.
<laughs> Nahiya daw. So, architect yan.
Architect daw si kuya.
Ganyan yung magiging itsura niya. So titingnan namin. Isipin namin kung paano namin maitatayo dito. Then babalikan ko kayo mga ka-birdie. Gagawin namin muna itong mga garbage bag. Pagdidikit-dikitin na muna namin para maging parang pinakalona.
At di na nga kami nagsayang ng oras mga ka-birdie, inumpisahan na namin yung paggupit nitong garbage bag. Ginupit namin ito para mas makatipid kami at mas malawak yung makuha namin na space dito sa garbage bag.
Ito na, nadikit na namin ni Kois Rai yung ano natin. So gagawa pa tayo ng isa. So di ko alam pala, itong garbage bag na to mga ka-birdie, dalawa lang pala, kalahati na nung tent na gagawin natin. Gagawa pa tayo ng dalawa magka, ano, magkadikit. Bali apat yung magagastos natin para sa parang tent na style na ganyan. So tara.
Ititape na natin siya. Balik tayo rin para mas matibay. Meron palang mga bata dito, mga ka-birdie, ano. Pakita mo sila. Ayan. Formado pa. Lagyan na natin ng tape para hindi agad-agad mabaklas.
At pinagpatuloy na namin na pagdugtungin itong garbage bag. Nakagamit kami dito ng apat para magawa yung pinakabubong natin. Napakahalaga na napakatibay nito dahil dito nga tayo sisilong. Dahil tuwing gabi laging umuulan dito sa lugar natin.
Nabuo na namin yung pinaka-tent niya. So sobrang init. Ayan. Sikat na sikat na si Haring Araw. Ganito yung magiging itsura nito. Ayan. Parang magmimistula na siyang parang tolda o tent dito sa atin. Yan, ganyan. Nahila mo sa kabila. Yan, ganyan siya. So, buuin na natin ulit. Tara!
Kung kanina is pinagdudugtong namin yung mga garbage bag, ngayon naman is tinatayo na namin yung pinaka-tent natin. Kahit sobrang init, di namin to napapansin. Basta sa amin, ang pinakamahalaga is magawa namin yung pinakabubong nito. At syempre, dapat mapatibay namin ito dahil napakalakas ng hangin na pwedeng liparin ng ginawa namin. At pagkatapos naman nun, ginawa na namin yung panggilid nitong tent natin.
So, ayun mga ka-birdie. Yan, nagmerienda muna kami. So ito, juice tayo, tsaka clover. Baka naman. So ayan, yung tent namin. So nasa ano na tayo, forty percent ng finished product natin. Pero yan, gagawin-gawin pa lang natin. So ito, para sa inyo.
Siyempre kung meron din para sa inyo, meron din para kay Mingming. Pagkatapos natin malagyan yung kabila, siyempre lalagyan naman natin itong kabila. Di pa man natatapos yung tent natin mga ka-birdie, pero nararamdaman ko na na maganda yung kalalabasan nito. Kaya ipinagpatuloy namin yung pagpapatibay nito sa labas man o sa loob. Dito naman mga ka-birdie, yung pinakalikuran naman na parte yung tatakpan natin. Tulad ng pundasyon nito, dapat napakatibay din nito. Dahil dito tayo mag-i-stay at mag-o-overnight, dapat hindi ito mapasukan ng tubig ulan.
Medyo mainit. Yan, kung nakikita nyo, nasa eighty percent na yung tent natin nagawa sa garbage bag. Hindi ko nga lang alam kung gaano katibay itong ginawa natin. So ayan, kung nakikita nyo, nililinisan nga ni Kois Rai yung ibang parte pa nito. Ayan ang itsura niya. So ito yung harapan niya. So ito na lang lalagyan natin, yung pinakaharap na lang. Kahit papaano, nabalot na siya. Pwede na siyang tulugan. Mamaya-maya na namin isasara pag medyo-medyo malilim na. Yan. So ito, sa likuran niya, medyo ayusin pa dyan, konting ayos-ayos pa dyan, pero okay na. Ayan mga ka-birdie. So pahinga lang kami ng konti, then umpisa na naman natin.
Dito kung napapansin nyo, nagpahinga lang kami at konting kwentuhan. Pero habang tumatagal mga ka-birdie, lalong umiinit dito sa lugar namin.
So ganyan kainit dito sa pinaggagawaan namin. So nasa eighty percent na nga, sabi ko nga kanina, patapos na. So ito, ayan, medyo maingay yung mga aso. Iwanan lang namin ng konti dahil nga sobrang init dito, di tayo tatagal. Mamaya tatapusin na natin, siguro babalutan natin to ng plastic para magkaroon ng pinakapintuan. So ayan mga ka-birdie, bahay na garbage bag. Let's go!
Oh, ayun na nga mga ka-birdie, kung nakikita nyo, nagawa na natin. So meron pa tayo natitira ditong garbage bag kung nakikita nyo, ayan. So isa pa, bonus. So ito, ito yung natitira natin na plastic, nag-iisa na din lang, yung sobra natin sa sampung piraso. So ngayon, patibayin na lang natin, then ready na tayo.
Sunod naman naming inayos yung pinakapintuan niya o yung pinakaharap nitong tent natin. Kailangan na natin matapos to dahil mamaya-maya is magdidilim na.
So ito mga ka-birdie, patapos na. So ayan na, may pintuan na. So ito yung pintuan. So tatakpan na namin.
Dito, inumpisa na namin kumuha ng panggatong dahil mamaya-maya ay madilim na.
So ito na nga mga ka-birdie. Ayan, gumawa na kami ng bonfire. Di ko lang alam kung nakikita kami. So yun yung ilaw nandito lang. Ayan sa kabila. So mamaya-maya magluluto na kami. So ayan na yung tutulugan natin. Hindi ko lang alam kung nakikita. Ayan yung pinaka-bonfire natin. Ayan. So ang menu natin for today is five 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 sardines. So ayan. Magluluto na kami, nakakainin namin. So ito, naka-ready na yung beauty natin dito. Naghihiwa na kami ng bawang. Ayan, tsaka sibuyas. Sim- simple lang, siyempre ano. five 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 sardines lang yung ulam natin ngayon. So mamaya na natin sindihan yung bonfire natin doon. Pampaiwas sa lamok. Ayan, naka-ready na nga, naka-prepare na nga yung ating tent para mamaya. Susubukan natin, first ever tent na gawa sa garbage bag. Ang tapang ng sili. <clears throat> Inubo tayo. Kakain na kami. So ito, pakita mo. Yan, taga-video natin pala, Kois Rai. So ito na yung niluto niya. So spicy sardinas daw. So bibigyan natin sa bahay. So ganyan itsura oh. So napakasarap. Amoy pa lang. Yan, mga ka-birdie. Napakasarap. So tara, ito na yung kanin namin. Kakain na kami. So tara.
At inumpisahan na nga namin magpasalamat sa biyaya na natanggap namin para sa araw na to. At kung napapansin nyo, nasa mismong tent na tayo. Nasa loob tayo ng tent, dito tayo kakain at dito tayo matutulog maya-maya.
Mga ka-birdie, kain. So ayan oh. So ito, susubo ko na lang kayo.
At pagkatapos nga natin kumain mga ka-birdie, kinailangan ng umalis nitong kasama natin.
At
Pagkaalis pala ni Kois Rai, ito na yung pinaka-challenging para sa akin dahil first time ko na mag-stay sa isang lugar na ako lang mag-isa.
ayan, umalis na yung kasama natin. So ito yung ano natin, ayan. Wala nang apoy. So tayo na lang nito sa ating tent. Pasok muna tayo. Ayan. So tayo na lang ngayon sa ating tent. Di ko alam kung kaya natin makapag-survive o mag-overnight dito. So ito yung for the first time natin mga ka-birdie na tayo lang sa isang lugar na ayan, camping nga, kagaya nito. Yan yung ring light natin. Yan yung tubig. If ever man na mahuhaw tayo, may extra flashlight natin. So ayan, umilaw naman. Accurate naman. So merong extra battery para sa ating GoPro. So ayan mga ka-birdie. So tara na, <laughs> susubukan na natin. So exciting pero nakakaba siyempre dahil wala tayong kasama. Yun ang pinakamahirap dito. Tingnan natin <laughs> mga ka-birdie kung makapag-survive.
Ewan ko ba mga ka-birdie, sa mga ganitong content, hirap ako makatulog.
Sab
Sabayan mo pa ng parang may yabag na may naglalakad.
So ito mga ka-birdie, medyo naninibago ako, nanam-, namamahay, namamahay ba, yung ganun ba. So pag kami dumadaan, tsaka may nadidinig akong tunog, medyo yan, pag tulad yan, may naririnig akong yabag, medyo nahihirapan ako makatulog. So napakahirap para sa akin, lalo na wala akong kasama mga ka-birdie. Pero malapit lang naman dito yung sa amin. Kung nakita nyo, tapat lang natin. Kaya stay lang tayo. May aso naman tayo banda dyan. If ever man na may tao, tatahol yun. Pero nakakapanibago para sa akin.
Sa buhay, mapapaisip ka na lang na may mga bagay na imposible talaga. Wala naman imposible basta maging creative lang tayo at magtiwala tayo sa ating mga sarili. Dahil naniniwala ako na may talento ang bawat isa sa atin. Depende na lang sa atin kung saan natin ito gagamitin.
Basta
Basta isa lang alam ko, kaya natin gawing posible ang imposible. Basta wag lang natin kakalimutan. Be passionate.
Let's go. What? What? Here we go now. Fat man scoop on the mic. Mix in the mix on the wheels of steel. This.